Hi! This is Weng! Welcome to my YouTube channel! Ayan, so may bago na naman tayong video at itong video na ito ay isa sa mga gustong-gusto nyong napapanood sa mga vlogger na katulad ko. Ayan, so ang pag-uusapan natin ngayon ay isang product na nakakatanggal daw ng peklat. Ayan, so kung gusto nyong malaman kung ano yung product na ito at ano yung naging performance nito, keep on watching! So bago tayo magpatuloy sa video natin ngayong araw, please don't forget to subscribe on my YouTube channel dito sa Teacher Weng at huwag mo na rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang ma-notify every time na may bago akong upload. So hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ang product na sinasabi ko ay walang iba kung hindi ito Contractubex. Okay? So itong Contractubex ay binili ko para sa aking CS Scar. Yes, binili ko to, hindi to padala, hindi to sponsored video. So, binili ko to kasi napanood ko rin to sa ilang vlogger at merong mga nagsasabi na effective nga daw talaga yung paggamit ng Contractubex. At ito rin ay recommended ng aking OB at ng aking classmate na OB. So, dalawa yung nag-recommend sa akin. Aside from nakita ko siya sa YouTube. Actually, dalawa yung nirecommend sa akin, isang Dermatix, isang Contractubex. Yung Dermatix, ginamit ko siya sa panganay kong anak at naging effective siya sa akin. Yun nga lang kasi yung Dermatix ay medyo mas mahal siya, hindi hamak, kaysa dito. Mas murang version ito ng pang-light ng scar kasi yung Dermatix ay nasa 1,000 siya. Ayan, so mag-proceed na tayo dito sa ating product. Okay, so eto yung packaging niya, color yellow, tapos eto yung laman niya. Ayan. So medyo maliit. Ang binili ko lang ay yung 10 grams lang. Ayan, kung hindi ako nagkakamali, yung 10 grams ay nagkakahalaga ng 600 pesos sa Mercury Drugs. Okay, kung hindi ako nagkakamali, more or less nasa 600 pesos siya. Meron naman ito sa Shopee, pero ako yung tipo kasi ng tao na hindi ako mapapagpaniwala na bumili ng mga pamahid na, kumbaga, katulad nito ng mga treatment sa online. Kung meron din naman akong makikita sa kumbaga, kung may makikita rin naman ako sa drugstore, bumibili lang ako sa online kung talagang hindi siya available dito sa Pilipinas, katulad ng Sodo Cream, talagang hindi ko siya makikita rito. So, parang sa online ko lang talaga siya nabibili, kaya talaga sa online ako bibili. Pero kung meron naman kasing available sa drugstore, mas gusto ko talaga na bumibili sa drugstore. Pero hindi ko sinasabi na hindi magandang bumili sa online. Ano, meron namang mga legit, kaya lang mahirap na. So, eto yung product natin sa malapitan. This is Contractubex. It is composed of 10 grams of product. And ito yung kanyang generic name. Kayo na lang po ang bahala magbasa kasi medyo mahina ako sa pagbabasa ng mga terminong medical. So, ang kanyang indication, babasahin natin. Pero pagpasensyahan nyo na, pangunahan ko na kayo, medyo magkakamali ako ng pag-pronounce. Ayan, sa indication, hypertrophic and keloidal scars movement, restricting and cosmetically disfiguring scars after operations, amputations, burns, and accidents, contractures such as Dupuytren's, Contracture <laughs> and traumatic tendon contracture, cicatricial strictures. Actually, hindi ko siya naiintindihan, pero ang purpose ko talaga kaya ako to binili is kasi nga nag-undergo ako ng operation and meron akong napakapangit na scar. So, mag-proceed na tayo dun sa mismong product. Ayan, so katulad rin siya ng typical na ointment, hindi plastic yung kanyang lalagyan ha, parang, ano ba tawag dito? May pagka-metallic yung kanyang lalagyan. And then, parang kahawig siya ng mga ointment na, alam niyo yung mga pamahid sa kati-kati. Ngayon, yung product natin, medyo i-dispense ko, konti lang kasi mahal. <laughs> Ayan, kulay, ano siya, kulay tubig. Wala kayong nakakita, pero meron niya, maniwala kayo. Kulay tubig siya ay scented, meron kayong meron kayong maaamoy. And kapag pinahid niyo siya, the product is watery. Pero dahil watery siya, kahit konting product lang, kaya mo na siyang, kumbaga kahit piece, napaka tuldok na product lang ay mai-apply mo na siya sa iyong buong scar. Okay, kaya matipid naman siyang gamitin. Ginagamit ko to after every bath and after ko maglinis ng katawan. Basta naglinis ako ng katawan at feeling ko natanggal na yung dati kong pinahid, nag-a-apply na ako. Pero nung una, ang ginagawa ko kasi, nag-a-apply ako as often as needed. Hindi pala ganon. Kasi <laughs> nung in-apply ko siya ng as often as needed and pinakakapal ko talaga siya kasi feeling ko pag mas makapal, mas effective. Parang ang nangyayari, naglilibag siya. Alam mo yun, yung parang naglilibag at medyo makati siya. Kaya ang ginawa ko na lang, dalawang beses ko na lang siyang pinapahid after ko maligo and after ko maglinis sa gabi. By the way, itong product na to ay sinimulan kong gamitin noong May 9. So, kulang 2 buwan after kong manganak. Actually, pwede mo naman siyang simulan ng mas maaga. Yun nga lang, hindi ko nagawa yun dahil nga mahaba ang pila sa mga drugstore. Considering yung sitwasyon natin ngayon, medyo mahirap bumili ng product noon kasi naka-ECQ pa noon, kaya medyo natagalan ang paggamit ko. So, isa pa yung kasing scar ko, o scar, yung mismong sugat ng aking, nung nasisaryan ako, talagang based on my experience sa dalawang panganak ko na CS ako, lagi siyang nai-infect. Medyo na-infect talaga, hindi lang siya medyo, na-infect talaga siya kaya hindi ako agad nakapagpahid. Ayan. So, ano yung mga na-experience ko sa product na ito after ko siyang gamitin? Sa loob ng isang linggo ko siyang ginamit, nung unang 2 linggo, kasi sabi ko sa inyo, na-infect yung aking scar. Kaya parang medyo may pamamaga at medyo maumbok siya. Basta medyo may pamamaga. Ngayon, medyo humupa na yung pamamaga. Na alam ko naman, nakita ko naman magaling siya. Pero yung outer part nung sugat parang medyo mahapdi. So, sabi ko, sige nga, pahiran ko na nga ng Contractubex. Ngayon, ang good thing about this product, nung tinesting ko siyang pahiran, yung nakikita kong medyo pamumula dun sa aking scar ay unti-unting nabawasan. Kasi nawala yung pamula at nawala yung mahapding effect.
Tapos yung medyo maumbok, medyo nag-flatten naman siya ng konti. Number 2, matipid siyang gamitin kasi itong isang ganito ay halos 3 buwan kong ginamit. Ngayon, syempre, depende pa rin yan sa amount ng inyong paggamit. Mas makapal syempre kayong magpahid, syempre, mas madali siyang mauubos. So, ako kasi medyo exact amount lang naman yung ginagamit ko. Hindi ko na siya sinosobrang kapalan kasi feeling ko nagbi-build up lang naman siya and nangangati pa siya. Kaya nag-a-apply lang ako ng tamang amount dun sa aking scar. At the same time, mura nga siya as compared dun sa ibang mga pamahid. Ayun, ako i-compare ko siya dun sa previous na na-try ko, malaki talaga yung kamurahan niya. Kaya para dun sa mga nagtitipid, magandang option na ito. So dito naman tayo sa hindi mga magaganda dito sa product na ito. Gaya ng sinabi ko, medyo makati siya kapag nasobrahan ka ng lagay. Kapag nagpatong-patong-patong na siya at kinaskas mo, maglilibag siya. Kaya dapat tamang amount lang po ang ilalagay kung ayaw nyong mangati. Kasi pag nangati kayo, kakamutin nyo at baka lalong mapasama ang inyong mga scar. Baka magsugat pa yan. Isa pa sa hindi ko nagustuhan sa kanya, medyo madali siyang tumapon, especially kung bago yung product. Kapag binutas mo siya, shing, talagang tatapon siya. Kaya dapat hinay-hinay sa pagbubukas. Kasi pagka medyo namali ka ng pindot, tapon siya ng bonggang-bongga. So ang pinakamagandang tanong dito, sa loob ng 3 buwan ko na siyang ginagamit, and yes, 3 buwan ko na siyang ginagamit, nakakawala ba siya ng peklat? Okay? So para makita nyo yung sagot, eto yung before and after. Ayan, so medyo, pasensya na sa kumakain, ha, hindi talaga maganda ang itsura. So yung before, medyo madikit pa yung scar, pero sa after, medyo na-stretch pa siya. Siyempre, medyo tumaba pa ako. Nag-stretch talaga siya. Pero hindi po dahil sa Contractubex yun, ha. Kasi nung medyo nai-infect, kasi parang feeling ko nai-infect siya, tapos nakakadagdag din yung pagpapahirap ko yung pagbabinder. Tinanggal ko yung binder, kaya medyo nagkaganyan po yung itsura. So kung mapapansin nyo nga, yung pamumula, nawala naman siya. Nawala na siya yung pamumula and then wala na rin yung feeling mahapde. Hindi ko rin sure kung dahil medyo matagal na rin yung scar. Pero kasi 2 buwan na yung lumipas, talagang hindi nawawala yung hapde. Kaya tatapos nung ginamitan ko ng Contractubex, doon unti-unting nawala. So hindi ko alam kung nagkataon lang, pero sa experience ko, talagang mula nung pinihiran ko ng Contractubex, nakatulong talaga siya at medyo umimpis nga siya. Ngayon, kitang-kita naman dyan na hindi pa rin siya talaga nagfi-fade. Okay, siguro nakatulong siya para medyo umimpis at medyo, kumbaga, kahit papaano ay mabawasan yung karimari-marim na itsura. Pero, alam niyo yun, hindi pa rin siya yung totally na, kung naghahanap ka ng himala, hindi pa, wala pa. <laughs> Kumbaga, hindi ko pa talaga nakikita yung visible na result na talagang lighten talaga siya. At alam niyo na hindi mo na halos makikita yung peklat. Talagang handiyan pa rin siya. Pero, tiyagaan po kasi yan. Hindi naman talaga siya parang magic na mawawala yung peklat kasi medyo malalim-lalim kasi yung ganyan, especially katulad niyan na na-infect pa. Kaya kailangan talaga kapag ka nagpapahid ka ng pampaputi ng or pampalighten ng sugat, tsatsagain mo talaga. So, sa loob ng 3 buwan, ganyan pa rin po. Kaya kung gumagamit kayo ng Contractubex, siguro at wala kayong nakikita na epekto, o huwag kayong mawala ng pag-asa, ituloy nyo lang po ang paggamit kasi maski naman yung una kong tinry, hindi rin ganun kabilis na talagang nawawala. Talagang tsatsagain mo hanggang isang taon o mahigit isang taon ka talagang magpapahid. Kasi kung hindi ka magpapahid niyan, mas matagal pa sa isang taon yung paglalighten. So siguro gagamitin ko tong Contractubex hanggang makaisang taon pa mula nung una kong ginamit. So syempre, bibigyan natin ng bonggang-bonggang chance kasi hindi naman biro ang magtanggal ng peklat. So siguro kung sa loob ng isang taon ay wala pa rin ako nakitang pagbabago, titigilan ko na at magta-try na ako ng iba. Kasi baka mas may maganda pa. Pero hindi kasi natin masasabi na hindi effective ang product unless nagamit natin siya ng matagal. Ayan, kasi ayun, pagka talaga mga ganitong scar, medyo malalim at ano, madugo talagang ano yan, madugong treatment ang gagawin natin yan at kailangan talaga natin ng pagtsatsaga. Ayan, so siguro after a year ko siyang ginagamit, 3 months pa lang ngayon, so meron pang 9 months ko siyang gagamitin. Bibigyan ko siya ng update siguro pagka nakaka-6 na buwan ako hanggang maka-isang taon. Bibigyan ko kayo ng update from time to time para dun sa mga iba pang mga gustong sumubok. Ayan, so that's all for today's video. Sana nagustuhan nyo yung review natin dito sa Contractubex. Itong Contractubex ay mabibili mo lang naman siya over the counter. Pero isinasuggest ko pa rin na kung ang iyong peklat ay sanhi ng pagkaka-opera, katulad ng sa akin, mas makabubuti na mag-ask kayo sa doktor ng tama niyong ipahid para mag-fade ang peklat. Okay? Kasi mas makabubuti pa rin talaga na may doktor, o nag-consult kayo sa doktor bago kayo magpahid ng kung ano-ano kasi baka mamaya meron kayong mapagsama o mapaghalo na ipinapahid sa sugat na hindi pala dapat at lalong lumala. So, bago kayo bumili ng Contractubex, itanong nyo muna sa inyong doktor kung tama ba yan sa inyong mga sugat. Ayan. Yun lang. So, that's all for today's video. Kung meron kayong mga requests, any beauty vlogs or any kind of vlog basta related dito sa ating YouTube channel, ilagay lang po sa comment section below. See you on my next one. Bye!